Matapos naman apurahin ng gobyerno ang pagsasabatas sa nooy naging kontrobersyal na Maharlika Investment Fund, bakit tila umikot ang mundo? Ngayon, ipinag-uutos ni PBBM ang pagsuspinde sa Implementing Rules and Regulations o IRR ng nasabing batas. Sa kwentong yan, makakasama natin si Aileen Taliping.
Pinasuspindi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Implementing Rules and Regulations ng Maharlika Investment Fund Act of 2023. Batay sa Memorandum Order na pinirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, nais ng Pangulo na mapag-aralang mabuti ang IRR. Nais ng Presidente na mailatag na mabuti ang safeguards ng IRR para masiguro ang hindi magkaroon ng anumang butas sa implementasyon nito. Ang suspensyon ay pinaalam ng Malacanang sa Bureau of Treasury at Land Bank of the Philippines. Matatandang inihayag ng Department of Foreign Affairs nitong Lunes sa press briefing sa Malacanang na kasama sa misyon ng Pangulo sa biyahe nito sa Saudi Arabia ang presentasyon ng Maharlika Investment Funds Hari at Arab Business Leaders para himuking maglagak ng puhunan sa bansa. Ako si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.
Samantala, suportado naman ng Senado ang naging desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na isuspinde muna ang implementasyon ng Maharlika Investment Fund Act. Ayon kay Senator Chiz Escudero, isa sa mga hindi lumagda noon sa panukalang batas, opsyon naman ng Pangulo na piliin ang mga batas na ipatupad depende sa available na pondo. Ayon kay Senator Escudero, batay sa pinakahuling talaan, umabot sa 5 trillion pesos ang halaga ng batas na hindi na ipatutupad dahil kulang sa budget. Kaya simple lang naman daw ang dapat gawin dito ng Pangulo kung aalanganin siya at ito ay huwag nang pondohan ang MIF. Sa panig naman ni Senator Sherwin Gatchalian, temporaryo lang naman ang suspensyon at maaari pa rin itong ipatupad kalaunan. May mga economic condition kasi ngayon gaya ng mga development sa Middle East, pagtaas ng presyo ng langis at paghina ng global economy na hindi nangyayari noong pinag-uusapan ang batas MIF. Kaya mainam daw na samantalahin ang suspensyon para pag-aralan ng batas at ang umiiral na sitwasyon sa ekonomiya. Inihayag naman ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na magandang development ang pagsuspinde ng Pangulo sa batas dahil marami itong sablay na probisyon o depekto. Iginiit nito na una pa lamang daw kasi ay hindi pinag-aralang mabuti ang pagpasa ng naturang batas.
Inihain ng ilang mga tao, grupo at sektor.
Pero what does it say na pinamadali, sinertify as urgent ni BBM, and then in the end, hindi rin pala agad ma-implement?
Well, hindi para sa akin ang sagutin yon. Para dun sa mga nagmadali at nagsulong nito na maaprubahan agad ang katanungan yon.
Pero sir, si BBM din naman, sir, yung nag-certify as urgent. Diba?
Oo, marahil may nakita siya na kakulangan dun sa batas na naipasa ng Kongreso at kung kaya pa nga ba yun maresolbahan sa pamamagitan ng IRR.
Sir, tingin niyo, sir, enough lang na isuspend mo na o totally scrap na?
Hindi naman talaga pwedeng scrap dahil batas yun. Pero may choice ang presidente palagi na piliin at pumili kung ano yung mga batas na papatupad niya at popondohan niya at ano yung mga batas na hindi. Sa kabuuan, sa huling talaan na nakita ko, humigit kumulang 5 trilyon halaga ng mga batas ang hindi napapatupad dahil kulang sa budget. So kung talaga hindi siya kumbinsido rito, simple lamang naman, edi huwag niyang pondohan.
Sir, wise move yun. Yung aralin muna.
Wala naman sigurong bagay na masama ang kakalabasan kung mas pag-aralan pa at masusing tingnan.
Bangko para matatag ang banking system.
Sorry, baka natanong na rin, isa lang po. Sir, what does it say na pinacertify as urgent niya ni Pangulo, tapos in the end, pasuspend din pala? So, hindi pala minamadali, sir.
Hindi naman. The economic situation, nagpapalit yan eh. For example, when we were discussing this, wala namang Israeli Hamas intervention or wala naman Israeli-Hamas conflict. So that can also impact global oil prices. It can also slow down the global economy. So may mga ganitong situation. So I think itong suspension temporary lang, hindi naman tinitigil. At gamitin natin itong suspension para pag-aralan mabuti kung ano yung situation ngayon.
Did the President talk to any of the senators before he decided na
Samantala, sa kampo naman ng mga kongresista, kumpiyansa si House Committee on Ways and Means Chair Joey Salceda na on track pa rin ang gobyerno sa mga target nito ukol sa MIF. Bukod kay Salceda, naghayag din ng suporta sa hakbang ng presidente si House Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo.
Must have his reasons, and I trust his instinct on this. So I think there's nothing to lose if we support the president on the suspension as he deems appropriate.
Pero ma'am, hindi naman po siya makaka-apekto po sa MIF na target po natin siyang mapatupad by the end of the year.
The president is the one who's, I mean, he has access to data. So, as I said, he has his reasons. And so we trust him on this.
Ma'am, tiwala pa rin tayo na ano naman, ma-achieve pa rin naman yung targets sa MIF.
I'm not a member of the economic team. So therefore, as a member of Congress, what I want to say again is to repeat that the president must have his reason and we trust his judgment.
Hiwalay na, hiwalay na, hiwalay na.
And I think we have nothing to lose if we support the president in
Ipit na.
Thank you po.